To Bookie, jersey number twenty-two. Drive inside the lane. Ten to shoot. Ramirez drive inside the lane. And Bautista on the to the basket. Jersey number twenty-three, three on one situation. The two. Drive one. Drive inside jersey number one. Drive inside the lane. Drive to the basket. And one. Penetrate. Connect for two points.
Yo mga KaTagalog, nandito tayo ngayon sa Nasi, Rosario, Batangas. Magandang bakbakan to. Tropang four versus The Emperor. Good luck both teams. AyosDin. Oh yan mga Ogalats. Yo mga idol, kasama natin si Idol Bautista. Idol, alam naman natin pag championship iba yung pressure. Kahit nine zero tayo, anong preparation nyo na mabigat yung kalaban natin?
Ah, malalaki ang kalaban, kailangan natin ng bilisan, ng ano, pas puro pass break tayo ngayon. Tsaka shooting.
Yon idol, thank you very much. AyosDin. Yo mga idol, kasama natin mula sa The Emperor si Arayata. Idol, mabigat ang kalaban natin, nine zero. Anong preparation natin?
Ano, just go with the flow lang. Kung anong ibigay ni Lord na resulta, edi yun na. Yun lang po.
Thank you idol, good luck. AyosDin. Yan ang mga Ogalat. Yo mga idol, usapan nga pala Mitsubishi. Pag naghahanap kayo ng brand new, ako kontakin nyo. AyosDin. Alright mga KaTagalog, AyosDin. Yo mga idol, kumusta ang buhay-buhay? Huwag nga palang kakalimutan i-share at i-like at i-comment kung tagasan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin. Magandang bakbakan to mga idol. Tropang four nine zero laban sa The Emperor. Mabigat din bakbakan to, eh, mahirap ito magsimula at nasa taas pa ang bola. Sa dami din naman nakasangkit. Ah, pagkakasayang din kundi bumili ng bagaw. Nagkaharap-harap na ang kamukha ng pogi ng Batangas. Hinagis na ang patuka sa manok. Sinong unang makakadali, makakabisaw? Ang Tagalog siya. Tabay, nakadali agad eh. Pag sinala mo pa, tutukan na. Dapat ubos oras na eh hanggang fourth quarter. Yon. Ah, ay talagang mahusay din pumasa. Parang si Tetsuya Kuroko eh. Iyan na, Ramirez, nagmamadagos ng aldag. Abay, umawa. Ika nga'y bote malambot-lambot ang ring are, mahusay, napakasimple. Kala mo'y si Kawan ay si James Garden. Yana, okay, pumukol si Ramirez. Talagang parang may alulod din are. Takbong mayaman din naman. Yun na, lumipad na. Kala mo'y Cebu Pacific. May husay din, yan na. Yun na, nanagasa na. Abay, may tulak pa eh. Pang may day na sana eh. Are, mahusay. Talagang malakas are sa ilalim eh. Kita nyo guys, sa lapad din naman. Di ni mga idol, nagtakbuhan, nagkaribok. Klaseng may nagsuntukan sa labas. Takbuhan, parang may babagan nata.
Stephen Currimao bumitaw, not this time. Nakuha ni Bautista, abay. Pilipit pa rin, hulog pa rin eh. Talagang may husay din, di ni naman nadalay ng Mister Basic. Yan na, dumagos na naman. Okay, halos arin nangangamaday si James Garden. Mahusay din yon. Ay, dakma ang bula. Sige, pasa mo kay Tanggol. Lumipad, kunik-kunik. Iyaw, nagpupulong na kung anong babarikin mamaya. Okay, abay, talagang halos na halos ari lang nangangamada. fifteen eighteen, lamang ang kulay puti. Dito mga idol sa first quarter ay kuwan, halos itong kulay puti ang third take over mode. Yung ganaman nine zero, eh, talagang matibay nga din ang, ang line up. Yan na, muntik pang madapa, hindi ka makakapaglaban niya kung ikina-sprain. Madadali ka niya sa inyo. Ramirez, dumagaw, oh, umikaw, may pabaon pansikaw. Taka naman, ang sakit din na. Kulang ang isang box na sa lumpas daw sa dinagos na yawn. Yo, my day! One week my day na yawn. Lumipad na naman. Yun na. Ay, ari naman si Justin Baltasar. Bantay si James Harden. Okay, dumagos na naman. Napakas basic para si Kuan eh. Yung para si Willie Miller ah, gayon ng P B A. Talagang may husay din. Magkakayak-yakan pa. Maliit na ngay mapipirat pa. Yun na, mahusay din yun. Abay, talagang may papuwit din eh. Baka mabuntis. Siya, twenty-six thirty, lamang pa rin ang kulay puti. Talagang napakasweet din naman eh. Talagang aray pihong magbabarkada. Talagang lambingan-lambingan eh. Talagang Justin Baltasar ng Tropang four. Abay, ayos din. Yan na, dagdagos na naman. May day na naman sana. Na, nadali ni Kobe Paras eh. Magbalbas sa sarado pa ga. Yun na. Abay, ha, mahusay din pumasa eh. Pwede na rin nga yan. Dadagos na eh. Dagisdis na eh. Kala may batras ko eh. May bilis din. Klaseng masarap ang inulam. Yan na, Stephen Currimao. Abay, Dame time. Talagang yun. Hinugutan na. Nagawan pa na hindi. Sa lakas nga iyan. Talagang matibay. Kumbagay parang kalabaw. Sa lakas din dumukaut. Dito mga idol nga pala sa third quarter. Halos Tropang four pa rin na nangangamada dito. Hawak pa rin nila mga idol ang kalamangan niya. Nagmamadagos na naman. Nadali na naman ni Kobe Paras. Aba, yun. Talagang ay. Parang bumangga sa pader. May tigas din. Sige, tanggol na naman. Balibinay. Talagang malalaglag pa. Ang bagsak mo na niya na ibaan kung natuloy-tuloy. Buti may tao daw niyan. Bangaw at sayang ang sabaw at bagdudumay. Mamumura ng inay. Talaga nung hirap naman ang dinagos mong yawn. Ano kang pinagkakain mo? O talagang balibinay, hulog pa rin yon. My day na sana. Traveling lang. Sayang. Di ni mga idol sa fourth quarter na ito, naghahabol dito ang kulay itim na rin, The Emperor. Pilit tumahabol mga idol. Iyan na. Okay, Karim Abdul. Abay, ka-basic. Talagang matibay din.
Naghahabol pa rin sila mga idol dito. Dito, okay. Para si Klay Thompson bumitaw ay. Paknit na paknit eh. Dito, okay. Bautista para si Magic Johnson. Napa-magic sarap tuloy ang pasa. Ay, sige. May konti pa habol na maigi kayo dyan. Pero dito mga idol, hanggang doon na lang talaga ang paghabol. Hawak pa rin talaga na Tropang four hanggang dulo. Grabe naman yon. Talagang na-dominate nila ang laro. Congratulations sa inyo. Ayos din. Share, share, share.